Tapos may papakita ako sa inyo. Ayan oh. Ayan, ito pa yung aabangan ninyo. Ayan. Coming soon. Ayan, ito yung, wait lang, di natin masyadong kita. So ito yung Pasig River Esplanade extension papunta doon sa Arroceros Park. Ayan, tingnan niyo po yung plano. Merong park. Ayan, para mas makita niyo po. Ito yung bagong pintura ngayon na kulay ng Esplanade. And maulan yung ating Biyernes na hapon dito sa Maynila. Lakas ng buhos ng ulan. Kamustahin natin. Wow! Ayan. So ito yung ating Esplanade ngayon. And tingnan nyo. Ngayon lang ulit natin nakita. Ay, nakita natin yung nakaraang araw, no, doon sa may uh, Dolomite Beach itong skimmer. Ayan. Mukhang naghahanda na itong skimmer sa paparating na mga kalat ngayong tag-ulan dito po sa Metro Manila, uh, especially sa ating Ilog Pasig and Manila Bay. Ayan po siya, oh. So, andyan siya sa may Escolta Station ng Pasig River Ferry. Uh, malakas yung buhos ng ulan simula kanina. And ito yung status ng ating Ilog Pasig. Ayan. Nawala na yung mga kalat na nakuha na natin dito nung nakaraang araw. Oh, kahit papaano. And then nakuha na rin yung doon sa may trash trap. Ayan. Pero nag-uumpisa namang maipon, no, yung mga kalat dahil as you can see, lalo pa ngayon, lakas ng buhos ng ulan. Ayan. Nagdadatingan na naman po yung mga kalat at basura. And excited tayo ulit na makita itong skimmer, no, na mag-operate sa ating Manila Bay and Ilog Pasig. Ayan, ang bilis ng agos ng tubig papalabas ng Manila Bay kasi nga lakas ng buhos ng ulan. Ito naman yung bagong pintura na Jones Bridge. Kulay gray yung doon sa Esplanade, no? And dito, ayan o, Jones Bridge naman kulay white. And bagong pintura kasi nga starting tomorrow yung light show, no, yung weekly light show ng Jones Bridge. Abangan nyo po, no, starting tomorrow, June seven, magkakaroon ng weekly light show dito sa Jones Bridge.
Kaya kita nyo, bagong repaint and may mga bagong ilaw yung ating uh, Jones Bridge. Yun nga lang, sobrang itim talaga ng tubig, oh. At may amoy. Ay. Sarado kasi yung patawid dun sa kabila ng Esplanade. Kaya dito tayo dumaan sa tunnel ng Jones Bridge. Buti walang ano dito, baha kahit malakas yung ulan ngayon, no? Wala, oh. Siguro para ito sa preparation bukas, kaya ang daming area ngayon na sarado. May mga inaayos siguro. And ganun din dito po, sarado, oh. Tapos, ayan, ang aga rin nagbukas ng ilaw, yung pinaka trial nila, no, para bu it, bukas. Kasi meron na siyang kasabay na music yung pailaw dito sa Jones Bridge. Ayan. Nung nakaraan, ang dami dyan, oh, nakuha na. Pero nag-start na naman mag-ipon yung mga basura. Ayan siya. Mamaya, panoorin natin ulit mamaya, no, yung pinaka final. Ayan po. Tapos yun yung music niya. six thirty ng gabi. Ayan, ang daming mga nag-aabang ngayon dito. Kaso, kailangan na rin pong lumabas ngayon. Meron daw gaganaping clearing ngayong gabi. Ayan. So, hindi natin makikita. Siguro, hanap na lang tayo nung location. Maybe dun sa may kabila. Sa may, ano, Binondo area siguro. Para makita natin mamaya yung sample nung light show. Ayan, pero ang dami nag-aabang ngayon. Sarado nga lang dahil para sa event bukas in preparation. Okay. So bukas na lang. So dahil nga may clearing operation sa area ng Esplanade, yung mga tao andito sa taas ng Jones Bridge. Ayan, walang ka tao-tao na ngayon dyan sa Esplanade, especially dito sa area ng Phase one C, dahil nga magkakaroon ng ongoing clearing in preparation po sa event tomorrow. Kaya karamihan, ayan, daming naghahanap nung light show dito sa ano, Jones Bridge.
Ayan o. So yan yung mga naiipon na kalat. Pero don't worry, andyan yung skimmer. Naka-standby po. Yan. So lilipat tayo doon sa may Binondo area para mag-abang mamaya nung rehearsal nung light show, no? Sasabayan nung tugtog talaga.
Happy weekend, mga kababayan.
<laughs> Happy weekend. Ayan, oh. So kitang-kita dito sa Jones Bridge yung mga naiipon na kalat dyan sa trash trap, pero konti pa lang naman. And ayan yung ating esplanade papunta ng Fort Santiago. So tayo ay naglalakad papunta sa may Binondo area, kabilang side nitong tulay. Doon tayo mag-aabang nung light show since bawal nga ngayon dito na area dahil sa mga V I Ps po, no, darating bukas para sa showcasing nung light show nitong Jones Bridge. Ayan, kaya ang daming tao dito sa ngayon sa taas ng tulay. Hmm, daming ano ngayon. Dahil nga sa lakas ng ulan kanina, tingnan nyo, ang daming inaanod ngayon ng mga basura. Papalabas yan ng Manila Bay. Ayan, tingnan nyo po. Hmm. Ang dami. Kaya rin siguro naka-standby yung skimmer dito sa kabila sa Escolta Station ng Pasig River Ferry, no? Para makuha din itong mga inaanod na mga basura. And ayan, tingnan niyo, tuloy-tuloy kasi yung anod, no, ng mga kalat sa ating Ilog Pasig. Lakas din kasi ng buhos ng ulan kanina. Kaya ang dami. So ito na.
So dito na tayo sa kabila ng Intramuros to Binondo Bridge. Galing tayo dun sa kabila, oh. Binondo side. Ayun, lakad tayo. Hmm. Update tayo. Friday night. So yan yung Intramuros to Binondo Bridge. So yung ilaw niyan, galing yan doon. Ayan oh.
Tomas Santiago, shout out Coach from Isabela. O mag-comment-comment na kayo.
Ganda din ng ano view ngayon, no, yung bagong kulay ng Intramuros to Binondo Bridge. And yung reflection niya sa Pasig River, oh.
And again, galing yan dun ah. Yung light and yung blue light and red light ay galing dun sa may Jones Bridge papunta dito sa Intramuros to Binondo Bridge. Ayan. Tapos may papakita ako sa inyo. Ayan oh. Ayan, ito pa yung aabangan ninyo. Ayan. Coming soon. Ayan, ito yung, wait lang, di natin masyadong kita. So ito yung Pasig River Esplanade extension papunta doon sa Arroceros Park. Ayan, tingnan niyo po yung plano. Ayan. So yung in-update natin na nakaraan, yung dadaan sa may MacArthur Bridge and Quezon Bridge, ito pala siya. Ayan yung magiging, ang lawak oh. Merong park. Ayan, para mas makita nyo po. So may park. Okay. Tapos ito na yung stage setup para sa event bukas. Dito to sa may Plaza Mexico naman na area. Ayan. Mm-hmm. So walang mga food stalls ngayon kasi nga ongoing yung clearing tsaka security checking po ng area para sa event tomorrow. Ayan yung setup ng stage. Ay, may mga nakaset up din ng mga tables and chairs. And by the way, ito yung sa may ano, Plaza Mexico. Ganda ng mga tanim dito. So yung magiging kadugtong pala doon sa may Arroceros. So magkakaroon na ng park yung ating esplanade. So yun yung abangan natin sa susunod, no? Naman.